Magandang umaga sa lahat. Magluluto tayo, guys. Itong lulutuin ko, guys, oh. Isda. Tapos, gulay. Gata na naman ako, guys. Ayan. Ito yung ihalo ko sa aking gata. Niluto ko na kanina kasi. Yan. Niluto ko na siya. Tapos, ito yung halo. Gata tayo. Yan. Na-prepare ko na yung gagamitin ito. Magano ka ng pansit ante? Magluluto si ate ng kanyang kakainin. Hindi ako nagluluto ng kinakain nila yan, guys, kasi minsan bumababa yan dito, tanghalian na. Kaya bago sila bumaba, doon na mag-ano ng kakainin nila. Ng isda. Ilagay ko na itong isda, guys. Sariwa itong isda, binili ng asawa ko. Ayan, balikan natin yan mamaya, guys. Yung ating pinirito. Ayan, guys, balikan na natin yung ating isda. Luto na siya, guys. Pag sariwa talaga isda, hindi maganda talaga yung pagkaluto. Hindi siya durog-durog. Ayan. Yan. Ang ating ulam. Ilagay natin itong pangalawang ano. Hindi ko na ito nakita, guys, yung pagkuha nito.
Naka, cellphone mo.
Gamit kasi ni ate yung cellphone. Yan, luto na, guys, oh. Maluluto na yung aking prito. Sunod ko na yung gata. Yung gas hindi to bumababa. Pataas ng pataas pa rin yung gas. Hirap ng buhay natin ngayon mga Pilipino. So, lagyan natin ng bawang, sibuyas, saka luya. Para sa ating gata na gulay na may alimasag. Unahin natin yung ito, yung pangalawang gata, guys. Para sa ating gulay. Butas na pala ito. Ang mahal daw ng gata, sabi ng asawa ko. Yan, lagay natin yan. Para sa ating gulay. Lagyan natin ng kunting asin yan, guys. Kunting asin.
Lagyan ko ng shrimp cube para masarap ang aking gulay. Lagyan natin ng takip. Ayan guys, yung aming ulam. Gulay na may alimasag. Yan. Kalabasa tsaka sitaw na naman yan guys. Ayan ang aming ulam. Yummy, yummy yan guys. Yan, araw ay Friday, March 21, 2025. Ayan yung aming ulam guys. Yan, luto na yan guys. Aking gulay. Ayan guys, yung aming ulam ngayon, araw ng Biyernes, March 21, 2025. Ayan yung aming ulam. Tsaka ito, matang baka. Ayan siya. Ayan, hanggang dyan na lang tayo guys.